Kain tayo guys. So buto-buto na masarap na luto ni tita. Request ni Buntis. So saktong-sakto dahil kakatapos ko lang mag-workout. Breakfast to guys. So una natin breakfast yung mga plates natin sa gym sa taas. So ayan. Mother, kain na tayo. Tara.
Hindi ko alam mo. Hindi ko pa.
So guys, may package na naman ako na galing China guys. So wala siyang bubble wrap. Nagtipid sa bubble wrap si Chinese guys. So ito yun guys, uh, tank pad sa gilid ng uh, big bike natin na F C one. Tsaka ito. Libre niya itong pito guys. So guys, ito yun guys. Ayun, oh. May three M tape siya dito sa likod. Itidikit natin ito doon sa labas guys. Kasi andyan siya nakapark dyan sa side guys. So ayun guys, medyo maingay yung background natin. Uh, nabili natin to guys, may tank pad cover na siya po. So guys, ito sa in order natin to sa Chinese na seller sa Shopee guys. So para ito dito naman. Ayan oh. Parang sinukat. Thank you Lord. Para hindi na masyadong mainit yung tank uh, singit natin pag nakamotor tayo. Ayan oh. Uh, dikit ko muna guys and after uh, video ko ulit ha. So ayan guys, nakabit na natin siya. Left and right na uh, side ng tank pad natin. And ang pogi guys kasi may nakalagay na F C one guys. So para dito talaga to sa motor na to guys. Itong F C one na to. Na tank pad. Ayan o. Kumpleto na siya guys. Meron na siyang tank pad dito sa harap. Cover and side sa side. Ayan. Hindi na siya masyadong magigisa yung legs natin guys pag matagal na tayo nagra-rides. Ayan o. Kunti na lang guys kasi medyo goma na to eh. Diba? Diba Millie and uh, Rosmar? Ayan.
Hello.
So guys, dahil mahaba pa yung gabi, uh, ito yung dating uh, S C project ng Aerox ko guys. So yung tip na to guys, ililipat natin dito. Titingnan natin yung pinagkaiba ng sounds ng Orion sa S C project. Pero hindi to original guys, imitation lang to. I think ito ano to, original to. Good morning guys. Kumakain na kami sabay-sabay kasi church kami. So ayan guys, yung kapatid ko, binuo na naman yung closet ng baby namin ng asawa ko. So baby Adeline, malapit na siya lumabas. Ano? Pero matagal pa pala kasi four months pa. So guys, na-assemble na natin to ng rear fender kasi matabsik yung likod eh. Ayun kay kuya. Nakakuha ko guys ng saktong fender niya sa likod dito sa may malapit na scrap na bilihan ng mga parts ng motor guys. Galing, ganda. Thank you Lord. Sinukatan ni kuya guys para dito mapapasok na lang natin dito para hindi nakakat masyado.
At may trusted shop nga ako ng motor dito guys sa amin. Uh, pinakabit ko na lang sa kanila. Pinabarinahan ko yung fender na nakuha natin sa scrapyard ng motorcycle guys para ikabit. So yan. Kasi tumatabsik eh. Yung anak ko kasi inahatid ko minsan. Uh, kawawa yung uniform guys.
So guys, andito tayo ngayon sa Jam Princess Car Wash. Yan. Uh, sa Venom Art guys. Yung signage natin guys. Oh. Gumagawa rin kami niyan guys pag mga interesado kayo magpagawa sa mga signages na to. Ayan sa taas. So gumagawa tayo niyan. So ayan guys, may ceramic coating tayo ngayon dito sa Jam Princess Car Wash Graceville branch natin. So ayan si Boss J P, ang magaling mag-ceramic natin. So binabapping pa ni J P guys para kumintab siya. Ayan.